Good Morning Club. So you're back sa morning show.
Pinilit ako eh. Ayoko sana eh. I mean, sino bang may gusto gumising ng maaga? Kaya lang syempre, kailangan rin kumain yung pamilya ko. So, binantaan ako kung sakasakaling hindi ako pumayag, kakanselahin yung kontrata ko. No, at totoo yan. Actually, gusto-gusto ko yung morning show eh. Actually, dahil inikot ko na ata ang lahat ng networks, nakasama ko na yung mga bago kung hindi ko pa nakakasama, si Paolo at si Miss Grace. But all the other hosts ng show, I've had the pleasure of working with in the past. Kaya ako ay, I'm glad dahil parang feeling ko I'm at my, what eh, at my highest pag umaga.
So parang mag-iiba yung lifestyle ng konti dahil syempre pag morning show, it entails na gumising ng madaling araw.
Hindi konti, malaki ang mababago sa lifestyle. And okay na rin yun, pampapreno na rin yun eh. But now, katulad nung dati, I wake up at 3, sa studio ko ng 4:15, 4:30 pinaka-latest, and ready to go.
So hindi, walang pilitan na nangyari para tanggapin nyo to. So agad-agad tinanggap nyo talaga itong Good Morning Club.
No, actually, matagal ko lang sinasabi if they opt to expand yung kanilang programa at may makita sila mga opportunity na magdagdag ng segments na babagay sa akin, I'd be more than willing.
What made you go back to morning show?
Number one, I like the people na makakatrabaho ko. Second, masarap yung meron kang maibibigay sa publiko tuwing umaga kasi ang pinaka-importante kasi sa isang morning show, you're empowering your audience in the morning eh. Bago sila pumasok sa trabaho, yung mga bata, bago pumasok sa eskwela. So you have a responsibility dun sa lahat ng yung manonood eh. So I like that challenge.
Okay.
Kamusta na po yung love life niyo? Talaga kailangan ko tanongin. Sorry. Sorry. Kailangan ko tanongin.
Maganda, tahimik. I have someone that I'm taking out on a regular basis. So, it's very inspiring.
Ano ko lang, isa-segue ko lang yan kasi parang sinagot ni Luis kahapon sa The Buzz na yung tungkol sa ano lang yung kung totoong yung kayo raw yung nagkalat na kasal na sila ni Angel na talagang dininay naman ni Luis. Bakit raw naman kayo ang of all people, kayo pang magkakalat ng maling balita?
Of all people. But tsaka hindi naman style, hindi ko naman style yun eh. No, tsaka never ko pinakialaman ang buhay ng anak ko. Pinaka-importante lang sa akin was lahat ng anak ko ay kailangan magtapos muna ng pag-aaral.
That for me is the most important. And then, kung ano man ang gusto nilang gawin sa buhay nila, it's up to them.
Pero so, ibig sabihin, sir, wala pang silang sinasabi sa inyo na they're going there na ni Jen. Wala.
Never. Never. Tsaka hindi ko rin itatanong yun.
Pero hindi niyo rin po itatanong yun.
Hindi ko itatanong.
Ay, hindi mo itatanong.
Never. I will never meddle in their relationship or my son's love life. It's what it is. Siya lang ang makakasagot doon.
Pero being a father po ba, do you think ready na si Luis to settle down?
Actually, only he can answer that. Kung sino ang magiging partner niya. They're the only ones who will be able to say if they are indeed ready to take the relationship to another level.
Pero humingi po ba siya ng advice sa inyo pagdating sa pag-ibig or yung mga ganyan na pag-settle down or something?
No, ang madalas lang hinihingi sa akin is pera. Pera. <laughs> Na hindi ko na binibigay.